Okay, galaw.
Chabuls, galawin mo paano pupunta sa bibig mo yan?
Oh, ma- maduga ka naman eh.
Chabuls, malalaglag ang pustiso ni. Pag, pag nangyari, malalaglag ang pustiso ni Chabuls eh.
Ah, sige, sige.
Galawin mo, Chabuls, para pumunta sa bibig mo.
Kaya na lang hindi ako nasa ano.
Okay. <laughs> oh, oh. Eh, malapit na, malapit na, sige.
Kaya malapit na, Chabuls. Malapit na. Lalaglag ang pustiso eh.
Oh.
Chabuls, konti na lang.
Oh.
Hindi naman nag-move ah. Tawa lang yung tawa.
Lalaglag nga yung pustiso ni Chabul eh. Chabuls, kakaunti na oh.
Hindi naman nag-move.
Gumalaw ah, bumaba ah.
Di ah, naalaw, ah, nababa, ganito mo. Oh, ayan, oh.
Bumaba ah. Ah.
Oh.
Sige. Oh. Yan, ganun.
Bulls, konti na lang, oh. Yan, oh, konti na lang, oh. Konti na lang, Chabuls.
Sige.
Konti na nga lang. Chabuls, kakaunti na. Ayan, ah. Kakaunti na.
Hindi naman nag-move eh.
Gumalaw ah, yung miling niya oh.
Gumalaw ka, oh. Galaw natin konti. Oh, igalaw mo konti.
Oh. Okay ba?
Hmm. Oh, nandini na sa ano, nandini na sa, wag na sa bibig.
Okay.
Oh, iyan, yan, oh, yan, gagalaw na yan.
Okay. Oh, oh, oh.
Hmm. Kaya hindi nga nagalaw.
Sige, ako na.
Hindi na, ayaw, ayaw mag...
Ah, sige, Charles, panalo ka na.
Ay, malalaglag ang pustiso.
Ayaw, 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 ayaw.